Oh my gosh, ito na. <gasps> Oh my gosh, Nay! Ang ganda niya! Bagay na bagay sa'yo. Sukatin mo na, please!
Ay, naku anak, ayoko. Kasi alam mo, sabi ng mga matatanda, kapag sinukat mo daw yung wedding gown, eh hindi daw matutuloy yung kasal.
Nay, ano ba? Buhay pa ba yung matandang nagsabi sa'yo nun? O hindi niya naman malalaman. Go na!
At saka ano magiging dahilan kung bakit hindi matutuloy ang kasal niyo?
Eh, pwedeng umayaw kayo. Kaya anak, kung ayaw talaga ninyo ha, sabihin niyo kagad sa akin. Kasi talagang hindi ko itutuloy yung kasal. Sabihin niyo lang.
Ay, Nay, hindi pwede. May demanda kayo pag ginawa niyo yun, ha? I mean, ngayon pa ba tayo aayaw, di ba? Gustong-gusto namin si Tito Darius para sa inyo. Bagay na bagay.
Nay, nakita ko naman na masaya ka sa decision mo. Kaya hindi na kami makikialam sa inyo. Hanggat masaya ka, masaya din kami para sa inyo.
O anak ha, maraming salamat sa inyo. Alam mo, talagang kinakabahan ako kasi syempre, first time kong ikakasal, di ba? Sa katunayan nga, hindi pa rin ako makapaniwala eh. So syempre, isang katulad ko, meron pa palang isang lalaki na magkakagusto sa akin. Syempre, alam ko naman, marami pang mas higit sa akin, pero ako pa rin yung pinili ng Tito Darius ninyo. Eh, diba nga, disgrasyada ang tawag sa akin kasi nga, naanakan lang ako. Pero, tinanggap ako at minahal ako ng Tito Darius yun ng buong buo. At hindi lang ako ha, pati kayo, tinanggap niya at minahal niya.
Yeah!
Ha?
<laughs> No, excited na ako.
Ako din, anak.
<laughs> Ang ganda ng damit mo na yun.
Salamat.
<laughs>
<laughs>
Ano po yung kayo lang ni Dad ang nakakaalam?
Ano po?
Narinig ko po kasi kayo kahapon ni Dad na magkausap sa kitchen. Ang sabi niyo po, walang ibang makakaalam kundi kayo lang ni Dad. So, ano po yun?
Ano po yun?
Alam ko na alam mo ang sinasabi ko. Tungkol po ba to sa totoong nanay ko?
Totoong nanay niyo? Si Ma'am Via?
Alam ko po kasi na ampon po ako. Si Mommy, hindi po siya yung biological mother ko.
Alam mo na ampon ka?
Alam niyo rin po ba?
Ah, hindi po. Ngayon ko lang nalaman na ampon kayo nung sinabi niyo.
Ah, kung ganon, ano po yung pinag-uusapan niyo ni Daddy kahapon? May tinatago po ba siya sa amin? Bakit kayong dalawa lang ang nakakaalam?